Arangkada Balita!
Alright, tayo po ay pinalad na makakausap po natin ang ilan pong mga resource person. Kaugnay po ito doon sa last week pa ito, no? So mainit pa rin po itong issue. Itong suspension po ng kontrata ng National ID, yung All Card. So yan po ay ipinahinto na po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero meron pa rin pong ilan pong mga nananawagan na yan po ay kumbaga tuluyan na talagang
Basura?
basura ba talaga o hanap ng iba, di ba?
O hanap ng iba?
Yung mga hindi ho nakakuha po ng National ID <laughs> kagaya ko na papel lang.
Ilan taon na? Ilan taon na?
Ha?
Ilan taon na ba?
2.5.
Oo, 2 taon ko hinintay.
Last year natanggap ko papel.
Papel.
Papel, pero yung talaga mismong ID, wala.
Yung ID card, ako nakatanggap naman ako after 2 years.
Oo. Yung parang PVC, no?
Yes, oo.
PVC, no? So, yung iba wala kami, yung papel pa rin. Nasa kabilang linya po natin si ito, matagal na ito sa serbisyo ho, sa serbisyo publiko, naging kongresista, napunta sa Presidential Commission on Good Government, si Attorney Nicasio Conti.
Mm.
Attorney Nick, magandang umaga po. Welcome po sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Good morning, Drew, and good morning, Judith. Isang maulang araw ng Sabado po sa inyo. Maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin dito sa inyong programa Arangkada Balita.
Linis.
Apo, salamat po sa pagpapaunlak din po ninyo, Attorney Nick.
Oo. Good morning, attorney.
Ano ho ba ang stand po ninyo rito? Though kayo po ay, although alam ko na matagal niyo na itong pinapanawagan. Ano ba, tutuluyan na ba natin? Tuluyan na ba ng ibasura talaga? Maghanap tayo ng panibagong supplier?
Ang nangyari po dito ay kinansela na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kontrata nga po nitong All Card Incorporated.
Mm.
Ito po ang nakakuha ng kontrata ng National ID. At kung atin pong sasariwain ang background nitong National ID System, ito po'y halos 6 na taon nang na-roll out, no?
Tagal na pala niya, no?
Naipasa po ang batas nung panahon pa po ni dating Pangulo Presidente Rodrigo Roa Duterte nung Agosto, no?
Mhm.
Kung hindi ako nagkakamali, Agosto ng 2018. So 6 na taon na po ito under Republic Act 11055.
Mm-hmm.
At kung atin pong Bibilangin, ilan na po ba ang naging aplikante nitong National ID System o nagparehistro sa ilalim ng sistema na ito?
Mhm.
So ayon po sa talaan as of August 2 of 2024, yan po ang available na data last month, 89,117,450 na po ang nagparehistro.
Mhm.
Mhm.
Ang tanong ay ito, ilan na po ba ang nabigyan ng physical na ID card na kapareho po ninyo, Drew, hindi kayo nakatanggap ng ID?
Sa akin, papel lang, Attorney Nick. Papel, pinalaminate pa.
Apo. Yun nga po, paglabag nga po yan sa kontrata.
Ako yung card naman.
Oo.
Dahil ang kontrata po nila, dapat magbigay po sila ng
Mm. Card.
Mm.
physical ID card.
Yes.
'Yan, tama.
Kapareho ko po, hindi po rin ako nakatanggap ng physical ID card.
<laughs> Pare-parehas pala tayo.
At ang bilang po, opo, ang bilang po ng nakatanggap lang, para alam po ng ating mga tagapakinig, ay 52,989,632.
Mhm.
So ibig sabihin po niyan, ang hindi po na i-deliver nitong contractor ng ating National ID ay 36 million po.
Mhm.
So sabi po ng Central Bank, kinakansela ang kontrata sa kadahilan ng una, hindi kayo nakapag-deliver ng raw materials.
Oo.
Pangalawa, hindi nyo na-maintain ang mga makina para sa pag-iimprenta nito.
Mhm.
Pangatlo, ang inyong liquidated damages ay hindi dapat lumagpas ng 1%. Ang nangyari po ayon sa investigasyon, ang kanilang liquidated damages ay higit pa sa itinatakda sa kontrata.
Mhm. Mhm.
At marami pa mga paglabag. So talagang tinerminate na po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang panawagan po ng inyong abang lingkod ay mas malalim na investigasyon.
Mhm. Mhm.
Oo.
Sapagkat hindi lamang po simpleng maladministration ito or administrative inefficiency. Isipin niyo po, Kuya Drew, ano, magdadala ka lang naman ng raw materials eh. Mag-iimprenta ka lang naman saka i-deliver mo sa tao.
Mm.
Bakit hindi nagawa yan sa loob ng mahabang panahon?
Mhm.
Mhm.
Hmm.
Sa inyong palagay, Attorney Nick, may mga dapat managot dito sa panig ng gobyerno. Kayo bilang dati pong miyembro, dating commissioner po ng PCGG or ng PAGC, Presidential Anti-Graft Commission, ano yung nakikita ninyo na mga loopholes dito sa kontrata na to?
Yan po. Dapat po, Kuya Drew, pakasuriin ang naging kontrata sapagkat ang kontrata na ganito ang magnitude, ano po, napakalaki po ng impact sa sambayan ng Pilipino.
Bilyong piso ang pinag-uusapan. Mm.
Mhm.
Opo, kaya ang suggestion po natin ay pakasuriin ang naging proseso ng procurement nito.
Mm.
Atin pong imbestigahan at i-assess bakit po hindi sila nakapag-deliver at sino po ang dapat talagang managot dito. Yun lamang po bang contractor o baka po meron silang mga Kakutsaba ng mga opisyalis ng gobyerno na nag-tolerate ng sistema.
Mhm.
Alam pala nilang matagal nang may failure,
PSA.
Opo.
hindi po nakaka-deliver ng physical ID, bakit po papel ang ibinigay, hindi po <laughs> card, at bakit po ngayon digital ID na lang?
Mhm. Tama.
Sabi nila, oh, pwede na yan, meron naman kayong digital ID, yan na lang ang gamitin nyo.
Yun.
Hindi po ba paglabag yan sa kontrata?
Mhm.
Kaya nananawagan po tayo sa mas malalim na investigasyon para malaman kung sino talaga ang accountable dito sa pangyayari na failure ng National ID system. At ako naman nagpapasalamat kay Senator Koko Pimentel sapagkat isa siya sa mga senador na nanawagan at nagsabing magkakaroon ng investigasyon, mas malalim nga, na gagawin sa Senado para to get into the bottom of things po.
Yun, mm. Oo, pero pagka ganyan, attorney, 'di matitigil yung printing, 'no? Kanina binanggit niyo meron pang around 37 million na hindi pa nakakatanggap.
37 million.
Biruin mo yun. Yung iba
Tama
Kasama kami.
nakatanggap,
Oh, papel.
po yun.
papel naman. Yung aking ding asawa, papel.
Oo.
Tapos yung anak ko, attorney, mas nauna pa niyang nakuha yung kanyang ID kumpara dun sa tatay <laughs> niya. Pero kami ho yung parang 2 years ago pa 2 years o 3 years ago pa nag-apply, di ba?
Nasayang lang palang ipinila namin, ganun, Attorney Nick.
Oh.
Opo, at saka po marami pong naantalang kaganapan katulad halimbawa, ang dahilan po ng pagkakaroon ng National ID isang pagkakakilanlan para sa lahat,
Oo.
Opo, yes.
para single ID na lang po sa transaction.
Mhm.
Eh pupunta ka sa bangko, hihingan ka pa rin ng secondary ID.
Dami-dami.
Paano kung wala kang secondary ID?
Mhm.
So hindi ka rin makapagproseso ng iyong mga papeles. Dahil dito po sa National ID, wala naman hong signature ito. Di po ba?
Mhm, mhm.
Mm-hmm.
So sa bangko, kinakailangan ng signature. Ngayon, doon po sa tanong kung maaaring maantala ang distribution, talaga maantala po ang
Yes.
Mm.
distribution ng physical ID cards. Pero mahalaga po ang naging pahayag ng ating Philippine Statistics Authority. Sila naman po ay umaayon sa naging desisyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero patuloy naman po ang pagbibigay nila ng National ID gamit nga po ang ibang format. Ano po ang format na ito?
Mm.
Yan na po yung E or digital copy, yung e-PhilID natin na maaaring makuha sa mga registration center or maaari mong i-download sa pamamagitan ng national-id.gov.ph.
Mm.
Sa puntong ito, ang akin pong panawagan pa sa gobyerno bukod po sa pagkakaroon ng malalim na investigasyon sa nangyaring failure ng National ID system, ang pakiusap ko po sana ay i-mainstream na po, i-mainstream ng national government ang paggamit nga po ng tinatawag nating National ID na digital copy na.
Mm.
Digital. Bakit po digital ang pinapanawagan po natin? Dahil nga po nag-fail ang National ID para sa distribution ng physical ID cards, may mga bansang kapareho po halimbawa ng ng Estonia, ng Singapore, ng India, kung
Mhm.
Mhm.
saan sila po ay very successful sa paggamit po ng digital ID pagdating po sa verification at sa pagdating po sa identification.
Opo.
So pwede po sanang tingnan ng ating mga authorities, no, ng ating mga mambabatas, bakit po sa ibang bansa naging efficient po ang digital ID system.
Para pagbatayan nila.
At alaman mo, Drew, Judith,
Mm.
Opo.
makakatulong din ito doon sa naging batas para sa registration ng SIM card.
Yan.
Kung naka-tie up na po ang digital ID natin doon sa SIM card registration, maiiwasan na po ang mga scamming pagdating po sa iba't ibang mga SIM cards na nakakapagrehistro na ang ginagamit na picture, eh, picture ng mga unggoy.
Mhm. Kung ano lang, eh, 'no?
Di ba?
Oo.
Sa PhilHealth.
Pambihira naman.
<laughs> Yung sa <laughs> antindi.
Oo.
Yung isa sinubukan lang, eh, 'no, 'di ba?
Sinubukan lang pero lumabas talaga inano yung unggoy eh, no?
Pusa ba yung ginamit?
Talagang tinanggap eh, no?
Unggoy, unggoy, oo nga.
Well, anyway, Attorney Nick, meron hong statement dito po yung supplier. Ito pong all card.
Parang may apela sila, 'no?
May apela ho sila na bigyan ho ng kumbaga konsiderasyon.
Chance pa?
Sila po ay nananawagan din po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Anong pwede hong win-win solution ho rito? Kumbaga, yung nakikita ho ninyo na maaring maging solusyon pa at kumbaga matuldukan na ito at, kasi for the end time, ilang taon na natin itong hinintay, Attorney Nick.
Talaga po may proseso naman pagdating sa mga ganitong malalaking kontrata, lalo na sa isang pribadong kumpanya at ang gobyerno. Kaya nga po ang ACI, yung contractor ng National ID, nagsampa nga po ng motion for reconsideration sa Monetary Board.
Yes. Mm-mm.
Sapagkat ang naging pasya naman po niyan ay ayon po sa Monetary Board Resolution. So nag-file din po sila sa aking pagsasaliksik ng interim measures of protection sa Arbitration Tribunal. So dadaan po talaga yan sa proseso, pero hindi po nangangahulugan na habang dumadaan po yan sa proseso ay mawawalan po ng opsyon ang ating gobyerno para ho patuloy na mai-roll out itong National ID system.
Yun, mm.
Yun, baka kasi ang ano diyan, ang pangamba, baka maghintay pa ulit ng ilang taon, 'di ba? Dahil diyan sa aberya na yan, diyan sa puro iimbestigahan pa, biro mo 6 na taon na, 'di ba?
Kasi kung iimbestigahan ba.
Pumila tayo ng pagkatagal-tagal, eh wala pa palang mga ID na physical ID, Attorney. Well, anyway, marami pong salamat, Attorney Nick, sa inyo pong oras sa mga susunod pang episode po abang binabantayan po natin ang issue po na ito. Amin po kayong bubulabugin at gigising. Maraming salamat po, Attorney Nick, sa inyo pong oras.
Maraming maraming salamat po and God bless.
God bless, ingat po kayo.
God bless po.